Mga ka-sports, isang nakakakilig at nakakapanabik na balita ang lumalabas ngayon kamakailan lang. Mismo ang NBA legend na si Steve Nash ang nagbigay ng komento tungkol sa mga Pinoy players at pag-usbong ng basketball program ng Pilipinas. Ayon kay Nash, malaki ang tsansa na sa mga darating na taon ay makakakita na tayo ng unang homegrown Pinoy player sa NBA. Isang makasaysayang pagkakataon kung mangyayari ito. Kung trip mo pong ganitong content, paiwan follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Sa isang interview, binigyang pansin ni Steve Nash ang galing at dedikasyon ng mga Pinoy pagdating sa basketball. Sinabi niya na Filipinos love the game so much and it shows in how they play. Ibig sabihin, ramdam ni Nash na may kakaibang passion at basketball IQ ang mga Pinoy at dagdag pa niya, kung tuloy-tuloy ang development ng grassroots at program ng Gilas, posibleng makapasok na sa NBA ang isang tunay na homegrown Pinoy player. Hindi lang Phil-Am kundi pure Pinoy na lumaki at naglaro dito mismo sa Pilipinas. Ang inspirasyon ng pangarap na ito ay ang mga milestone ng Phil-Am players tulad ni Jordan Clarkson at Jalen Green na parehong NBA caliber at proud sa kanilang Pinoy roots. Ayon sa mga analyst, sila ang naging daan